Naynay, ang saya-saya po. Nakita na natin ang original Super D ko. Hindi na po siya mawawala, di ba?
Basta masaya ka, anak. Hindi ko hahayaang may mawala pa.
Mag-promise tayo, Naynay, na lagi na tayong sasama kay Super D, na hindi na natin siya iiwanan.
<laughs>
Nga, Nay-nay, hug.
Roni, kasal na ako.
Ha? Kailan? Paano? Kanino ka kinasal? Paano nangyari na for almost seven years na magkasama tayo, biglang kasal ka na? Nagpakasal ka nang hindi ko alam? Hindi mo man lang ako naisip? Hindi mo man lang ako kinonsider? Ha? Di mo man lang ba naisip kung ano yung mararamdaman ko? Kung anong sasabihin ko? Kanino ka nagpakasal, Wilfred, ha? Kanino? Kanino? Sabihin mo sa akin, sino yung babaeng yun?
Si Lorena!
Sabihin mo sa akin!
Si Lorena!
Panginoon, lumiwanag nawa sa kanilang namayapa ang walang hanggang ilaw. Amen. Ikaw pa rin, Joy. Ikaw at ang naiwan mong pamilya. Bakit ba sila pa yung minahal ko? Bakit pa paulit-ulit silang bumabalik sa buhay ko? Parusa ba to? O pagkakataon na maitama ako lahat ng pagkakamali ko? Sa pag-aalaga ko ba sa naiwan mong buhay, makakabayad na ako sa lahat ng nagawa ko? Diyos ko, patawad.